Okay mga idol, magandang hapon. Magagabi na naman mga idol, mag-overtime tayo. Ito mga idol, mayroon akong ituturo sa inyo. Pag napansin niyo yung mga stockpile ninyo na ganyan, nabasa, dating basa yan, at tuyo na sa ibabaw, kunin nyo itong mga tuyo. Balatan lang ninyo mga idol, ganyan, balatan. Ayan mga idol ha. Ano lang ninyo, balatan lang ninyo. Kunin nyo ang nasa ibabaw yan, nasa gilid na yan, yung tuyo. Di ba, napansin nyo mga idol? O, mga alikabok pa nga, o, tuyo. Kunin yan. Ayan, mga tuyo na yan. Okay, ganyan ang gawin nyo mga idol ha, sa mga stockpile ninyo na dating basa, tapos na tuyuan na yung mga ibabaw. O, huwag nyo nang ihalo, huwag nyo nang tawag dito, kalkalin pa, maghalo-halo din, wala rin mangyari. Ganyan ang tamang pagkuha ng ano, yung mga tuyo na yan para mapakinabangan. Pag yan, ito, pinanggalingan ko na yan, mga ilang araw yan, tuyo na naman yan. Babalatan na naman natin mga idol. Yan, ganyan ang proseso ng para yung mga lupa na yan hindi masasayang at magamit na natin mga idol. Yan. Ito, mga iba, hindi nila nagagawa ng ganito. Pero kung madiskartehan mo, mga idol, magagamit natin ang lupa na dating basa. Matutuyuan niya. Ayan o. Di ba, mga alikabok, papansin niyo mga idol. Oh. Yan. Magagamit natin. Kaya yan ang payo ko sa mga ano natin, sa mga nag-umpisa diyan. Oh, ewan ko lang kung mga datihan na kung ganito rin ginagawa. Ang iba, ini-scarify sa maluwag na ano. Pero ito, wala tayong area. O, tingnan niyo mga idol, walang area sa pagbilad ng pag-scarify ng lupa. Kaya ganyan, stockpile mo, yung kaya mong abutin yung tuktok, huwag yung mas napakataas. Yung ganyan lang para makuha natin yung mga tuyong lupa, mga idol. Saka natin ipunin, mga idol, ipunin natin yan at isakay sa dump truck. Yan ang pangbabackfill natin. Oh. Pag yan, maganda yung may kunting basa-basa siya ng konti kasi matindi yan pag nasiksik yan. Pag yan inipditi yan mga idol, sobra-sobra. Sobra ang ano, ang pagkatigas. Yan. Yan mga idol, ikarga natin sa truck para mailagay sa mga backfill natin, babackfillan na, pang babackfill natin yan. Ganyan mga idol ang diskarte ha, sa mga ano. Huwag pabayaan lang, kung nakita nyo ang tuyo na siya, Pag napansin nyo na tuyo na yung mga lupa, yan, tanggalin nyo na. Para naman yung mga ibang yan, mainitan yan, maarawan, eh, matutuyo. Oh, maghapon lang yan, tuyo. Kuha ka naman hanggang sa maubos. Di ba? Kumbaga, yung imbis na scarify mo, eh, naka, ano, kung nag-scarify ka, lahat ilalatag mo yan, ang daming konsumuhin mo na oras. Pero pag ganyan lang, oh, nakuha mo na yung nasa ibabaw. Saglit lang matuyo yan, mga idol. Saglit lang. Mga isang oras lang yan. Isang oras, maghapon, maghapon lang yan, tuyo. Kinabukasan, pwede mo na naman ikarga. Yan, mga idol, ang dapat mapag-aralan kung paano, kung saang area na walang mapaglatagan, mapag-scarify, mapagbilaran ng lupa. Ganyan ang gawin ninyo, mga idol. Yung mga stockpile, yung mga stockpile, tingnan niyo, mga idol, oh, tuyong-tuyo. Di ba? Tuyong-tuyo mga stockpile ko. Yan. Hindi ko lang pinataas masyado para maabot ko yung ibabaw. Yan, para makuha yung lupa. Oh. Di ba? Ganyan ang dapat nyong gawin, mga idol, pag kayo ay nagkukulang sa lupa, yung mga lupa nyo na gagamitin, basang-basa, dapat matuyo. I-stockpile lang ninyo. Yan. At ang pag umulan man yan, yung tubig, hindi papasukin yung ano, lahat, lahat yung loob niyan. Ano lang yung tubig yan, dadaan lang yan sa ibabaw, bababa lang, pero sa loob, hindi na tubigan. Kaya madali magpatuyo pag umaraw, mga idol. Okay, mga idol, sana meron tayong naibahagi na naman na kahit maliit na bagay lang. God bless you sa ating lahat.